good afternoon guys walang tigil na kainan ang fiesta ng sagay old sagay ni cross occidental po shout out sa barangay captain ng old sagay the barangay captain grabe dami pagkain guys so oh. Hoy guys, dahilan sa kaklasiko guys oh. Ma'am Gina Bilobaton. Uh, boss, bos thank you ah ablag bos salamat git tumot <laughs> sa amon nga barangay secretary oh barangay tesorer uh, sorry sorry Grabe guys For how so, for so many years guys Nasa ngayon lang yan ah. Second may lechon pa tayo guys ah. Sana maghay kayo, maghay kayo. Sana ma makambit ang lahat. <laughs> Oo, oh, tanan makakaon. Okay, so. So, oh guys, oh, dua Super daming tao guys. Fiesta Barangay Olds sa St. James. Diselment na kasi. Goi, goi, hapon, gawid Go, po. kah, kuto.